Good morning guys! So ayan, nandito kami ngayon sa palengke ng Nasugbu dahil namamalengke sila si ate, mga kasama ko. So pupunta rin ako sa palengke dahil uh, bibili tayo ng parang sabaw na isda. Magkano kalahati dyan, te? Ha?
eighty.
eighty? Nag-video ako sa Tilapia Buhay.
Wow, Kanina sana marami kasi
Kaya magkano dito sa ano mo?
three hundred.
three hundred? Dito sa Galunggong?
Ah, two hundred, two hundred, two hundred.
two hundred. Ayan, pag Sunday, maraming naglalatag ng mga gulay dito. Galing sa iba't ibang lugar dito sa ano, Nasugbu. Ayan, so napakarami. Oh. Tatanong tayo dito kung magkano yung carrots. Ay, magkano kilo carrots mo?
Eh, talong kayo dyan, ha?
Ha?
Talong, sariwa!
Ah, one eighty.
Sariwa na magtitinda!
<laughs> Sariwa nagtitinda.
Bagong-bago, naiboy buba!
Sariwa ano yung nagtitinda. Ang liliit ng mga carrots. Ang daming guyabano, oh.
Kuya, paano mahinog na diyan? Kwenta lang kilo, mahinog na diyan.
Magkano carrots?
one eighty oh.
one eighty, ang liit, no? Walang malalaki, no? Ganun talaga siguro. <laughs>
Alin, alin, alin?
Inaantay ko yung nagtitinda ng ano, kaping barako. Ay, sarado pa. So, may nagpapabili sa amin. Galing Manila. Ayun. Nagbubukas na. Kanina pa kita inaantay eh.
Tapos?
Kita na natin itong kapihan, no? Kaping barako. So, ang binibili daw niya yung seventy-five yung ano.
Oh, ito, isang ganito.
Ah, ito.
Oo.
Ito, seventy-five.
Oo.
Hmm, sabi niya, wala daw tatak na.
Oo.
Marami ganito.
seventy-five. Isang ganito siya, isang cup na.
Kaya nga, bali six hundred yung pinapabili niya plus mayroon pa sa boss ko three hundred din. Plus sa akin pa, oh.
Bale, ang pinabibili sa nito, six hundred.
Wa Oo, six hundred pesos ito. So, ano, mag magpagiling ka pa?
Oo, saglit lang naman yan.
Magkaiba yan sila? Yung tatlo na yan?
Oo.
Ah, so ito yon. Kaping barako.
Oo. Oo.
Hmm. Yun. May, may sarili pala siyang gilingan, no?
Alright, tapos na kami na malingki. Ayan na sila. So, ayan, babalik na kami sa bahay. Uuwi na kami. Oh, nag-increase na yung ano ni ate ngayon, no? Parking.
Magbibir na eh.
Shoutout kay Gary. Ayan, pagas muna kami dito sa Petron. Mas mura dito sa Nasugbu Petron. Kano dito? fifty-six twenty. Ay, fifty-six twenty, hindi. fifty-four pala ang diesel. Ayan, ito yung nabili kong isda. Napakasariwa. Dalagang bukid, oh. Sariwang sariwa. Pag hindi pa biyak yung tiyan, yan, sariwa yan, oh. Tigas pa, oh. Pati itong galunggong, oh. Sariwang sariwa din. Galunggong, two hundred ang kilo. Ito naman, three hundred. Ayan, nagluto tayo ng itlog na hinalo natin dito sa <laughs> saging. Hala, pumutok. Ang init kasi ng ano, nabigla eh. Pumutok. Ayan guys, linis tayo ng sasakyan. Sobrang dumi. Umulan kahapon eh. Sain muna natin bago natin punasan. Ayan, napakalinis na guys. Ayan, tapos na tayong naglinis ng sasakyan. So, grabe, tagaktak yung pawis ko. Huwag natin sayangin ang panahon guys. Habang nandito tayo, maligo tayo sa dagat. Tara, samahan niyo ako guys. Ayan guys, so dito ako dadaan sa kabila kasi may bisita doon sa likod sa bahay ni boss. So ayan, mayroon tayong shortcut dito. Ayun, ingat-ingat lang tayo dito dahil medyo matirik. Alright, so dito lang tayo maligo sa ano, sa tabi lang. Ayan. So low tide. Nako. Hirap nito, low tide. Hindi tayo makakalubog masyado. <laughs> So ayan guys, uwi na kami ng Manila dahil alas dos daw kami alis. Ngayon ay one forty-two na. Ayan, so maulan na kahapon nun. Masama yung panahon. Sinsama ng ating mukha. <laughs> Summer, let's go back to Manila.
Look.
Excited ka na? Let's go.
Ito no.
Let's go. Summer, gagalit ka?
Baka iwan ka.
Uh, galit ka? <laughs> Galit ka? <laughs> Ayan, la la la. <laughs> Galit yan eh.
Ito na.
<laughs> Galit na galit.
Wala na!
Ah, pag nasa loob ng sasakyan yan, pag may ibang tao papasok, ayaw niya. Galit na galit siya.
Silip-silip pa siya, oh.
<laughs>
Buang.
Kaya katawa ng aso na to.
Buang.
Wow, sarap ng ulam namin. Sinabawang isda, matambaka. You know?
Ah, kanin na lang ang kulang. Ayan guys, ito na yung ulam natin. Kain na na tayo. Lagyan pala natin to ng sili. Wow, anghang nito.
Mura-mura nga yung pambaka doon sa, ano yung four hundred fifty, sa Diyan, na three hundred thirty.
Ah, sarap.
Di pa sariwa. Yan, sariwa-sariwa yan eh. Ah, may kasama yung mga bisugo din eh. four hundred ang kilo.
Oh.
four hundred.